Sa aking munting garden ay marami akong mga tanim, mga iba-ibang gulay, mga iba-ibang uh, kagaya ng uh, kamuting kahoy or mga tanglad at kung ano-ano pang tinatanim ko sa aking munting garden. So isa ito dito na aking tanim sa aking munting garden ay itong mani. Ayan. So yung mani naman ay ano na rin siya, uh, one month and two weeks din. Kasi halos magkasabay lang din yung mga tinatanim kong iba dito na mga gulay. So ito ang mga mani naman na ito ay nasa one month and two weeks. So i-update ko lang sa inyo mga sis, ang mani ay uh, nagkaroon na siya ng mga bulaklak. So once na namulaklak po ang mga mani ay yan ay sign na na magkakaroon na siya ng uh, laman, yung parang bunga niya, yung, yung mani na mismo. So ang tinatagal lang kasi mga sis ng mga mani ay uh, one month to four months ay pwede na natin siya ay ma-harvest. So ito ngayon ang mga tanim ko dito sa aking munting garden. So lagi ko lang siya inaagapan kasi uh, madalas ay may mga damo. So binubunot ko siya para hindi maging sagabal sa kanyang pagtubo. So napakaganda ng kanyang tubo ay mataba ang kanyang mga, ayan, mga puno niya, oh, matataba. So pagkalipas ng apat na buwan ay makaka-harvest na po ng mani. Ganun ang katagal siya para tayo ay magkaroon na ng pag-ani ng mga mani. So yun lang ang update ko dito sa aking mga mani, dito sa aking munting garden mga sis. Bye!